So, ayun nga guys, katatapos lang ng Eat Bulaga at di ba meron post yung TVJ sa Facebook page nila na may isang bibisita daw na dating Eat Bulaga host na bibisita ngayon, di ba? Maraming humula doon. May mga humula na ba kasi Ruby Rodriguez daw, si Pia Guanio, or si Julia, or si Jimmy Saints, pero lahat is tumama. May nagsabi pa na baka si Anjo Yllana, pero malabo kung si Anjo. So, yan, tapos meron din silang post kanina na andyan na, dumating na yung dating host ng Eat Bulaga na maglalaro sa Gimme 5. O, yan nga si Toni G. Naglaro sila sa Gimme 5 kasama yung mga kasamahan niya sa pelikula nila na The Sassy Girl. Nag-promote sila. So, ayan, welcome siya. Welcome na welcome siya ng dati niyang kasamahan noon sa Eat Bulaga. Kahit siya yung, di ba noong umalis siya is maraming nagalit sa kanya, ganun, maraming nang bash sa kanya noon, di ba? Yung lumipat siya noon. Pero di ba matagal-tagal na rin siyang host ng Eat Bulaga, di ba? So, yun, welcome na welcome siya. Hanggang ngayon is, ayun, welcome na welcome pa rin siya sa Eat Bulaga. So, ayun nga, naglaro sila ng Game 5. Sayang nga lang hindi nila nakuha yung jackpot prize na 50,000. Naka 2 points lang sila doon sa final, sa round 3. Ayun. So, ayun guys, manood tayo ng The Sassy Girl na movie ni Toni G. Ayan, so, yan. Di ba nung last is si Janno Gibbs yung bumisita na nag-promote din. Dati din siyang host ng Eat Bulaga, di ba? At ngayon na naman si Toni G. So, ayan. Lahat ng mga dati nilang kasamahan noon is welcome pa rin sila kahit wala na sila sa Eat Bulaga. Ayun, welcome na welcome pa rin sila. So, malay natin baka sa susunod na bibisita sa Eat Bulaga is sina Ruby Rodriguez or si Julia Clarete. Di ba? Malay natin. So, yun, abang-abang-abangan natin yun.